Ating nahuli na isda. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay maghahagis ng lambat o mangingisda dito sa gilid-gilid po. Subukan po natin dito manghuli. Yan. Lakas po ng hangin ngayon, kaya sana po natin dito sa gilid para makahuli na tayo. Muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Dala-dala po tayo kahit na malakas po ang hangin. Ito, lakas ng hangin. Biyaya po ay meron tayong noise reduction sa ating pang-video. Umpisa na po natin para makahuli agad tayo. Dahil pa-low tide na rin po. Nandiyan muna yung ating lagayan ng panghuli. Umpisahan po natin dito. Sa madalas nating hinahagisan. Dito tayo mag-umpisa. Baka makahuli agad tayo dito. Kahit mga bangus. Yun! Ganda ng bilog. Unang hagis. Buti na lang yung hangin po ay papunta doon. So pagka naghagis tayo, hindi sa lubong. Kung papunta yan dito, hindi tayo makapaghagis na masyado niyan. Baka hindi na rin tayo makapunta dito. <laughs> Dahil hahanginin talaga yung lambat natin. Hindi pala ganun kataas din yung high tide ngayon, no? Hindi man lumagpas sa puno. Pero malay natin, may isda pa rin. Target lang naman natin dito ay pang ulam-ulam. Meron lang tayong pang ulam, sapat na. Unang hagis, ayun, may mga salinyasi. Kunin na natin yan. Ito, mga salinyasi. May bato pa. Tanggalin natin yung bato. Ay, talaba pala ito. Ito, salinyasi agad. Tsaka sapsap. Ito, sapsap. Ay, salinyasi pala ito. First catch, tatlo agad. Ito, sapsap. At salinyasi. Kunin natin yan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa atin. Kahit na mag-isa-isa natin, nandyan pa rin kayo. Patuloy na nanonood.
Pinapanood nyo yung ating mga ginagawang vlog. Lipat naman tayo dito sa kabila. Especially sa mga palagi nagko-comment, nag-like ng ating vlog, nag-share, at sa mga silent viewers po natin. Uy, may bato pa pala dito. Ay, meron pa pala dito sa linyasi. Hindi natin natanggal. Lima pala yon. Dito naman try natin. Yun. Talagang pag nag-aagis tayo kasama katawan. <laughs> Hindi pwedeng hindi. Para hindi tayo ma-outbalance. Dati ang tubig naabot hanggang dito. Yun o. Minsan hanggang dyan. Ngayon mababa. Hindi siya sobrang lalim. Pang-ulam lang ni REN TV, sapat na. Go against the light na rin ah. Ah. Oh, walang huli. Walang isda. Sige, huwag tayo susuko. At walang nahuhuli. Napandagdag dun sa ating unang nahuli. Ito naman tayo. Yun, hinangin na. Hinangin na ang lambat natin. Malakas din pala ang hangin dito banda. Dito, tiyempuan lang talaga. Minsan may matitiyempuan tayo na grupo. Grupo-grupo ng bangus. Or kitang. Ngayon ay wala tayong nahuli. O wala pa tayong nahuhuli. Ito pala oh, yung sumabit. Ang dami oh. <laughs> Ang dami sabit. Minsan yan oh, nadadala natin yung ganitong mga pamingwit. Yan, hindi talaga maiwasan to, pamingwit.
Ay, si Katoto nakakahuli na. Tayo, wala pa tayo nahuhuli masyado. <laughs> Sumabit pa. Ayan na to, ang huli. Para natin walang huli. Ayun, oh, nadagdagan pa. Yun, kinuha lang natin yung ating lagayan. Yan. Sana majakpatan ulit natin yung talakitok na malaki. Gaya yung nakaraan. Ayan, oh. Ganda ng size. Talakitok. Maka tatlong ganyan lang tayo, isang ulaman na. Maka tatlong ganun lang tayo, solved na eh. <laughs> Try nga natin dito maghagis sa taas guys. Dito. Mga sakaling makachempo tayo pag dito sa taas. Layuan na lang natin. Yun. Sana meron. Kahit grupo-grupo. Basta meron. <laughs> Try lang. May grupo-grupo tayo na huli. Dandahanin natin para hindi makawala ang huli. Ah, sana may nahuli. Ayun, meron. Parang merong nahuli. Dandahanin natin. Ayun, meron nga. Ano ito? Ano to? Oh, bangus. Bangus pala. Oh. <laughs> Hindi na yan makakawala guys. <laughs> Tinignan ko pa eh. <laughs> Ayun, meron tayo isang bangus na nahuli. Oh, di ba? Oh, wala na. Oh, <laughs> medyo malaki-laking bangus yan. Ang ganda oh. Kunin lang natin lahat lagayan. Kunin natin to. Yes, thank you Lord. <laughs> Oh, bangus. Ganda ng size oh. <laughs> Thank you Lord. Bangus. Di ba? Hindi na tayo zero. <laughs> Kota na tayo. Oh, may pangulam na tayo. Ganyan kabiyaya. Punta lang tayo dito sa dagat ay yan, takpan muna natin. Makakahuli tayo ng pwedeng pangulam.
Maganda maghagis dito sa taas. Gawa nga nung hangin ay papunta doon. Kayang-kaya natin ihagis. Dito yung may sabit eh. Dito tayo maghagis. Sa kabilang bangir. Yun. Tsaka natin hatakin dito. Minsan kasi dito marami sa lugar na ito dahil dito ay daanan na ng tubig. Sana meron pang huli, pangdagdag sa ating pangulam. Kahit ano, basta meron. Uy, meron nga. Ano yun? Ayun, meron. Sapsap. Tsaka ano bang tawag dito sa isa? Malaki-laki na to, pwede na to eh. Ito, anong tawag dito? Yan, na-comment na ng ating mga viewers eh. Na-comment nyo na ito eh, nakalimutan lang natin. Pero sabi nila, nauulam din daw to. Kunin natin yan, pwede na yan. Kunin ko lang yung lagayan natin. Ito guys oh. Ayun, ang tawag sa inyo nito. Na-comment nyo na ito nung nakaraan, nakalimutan lang natin. Ito, malaki-laki na po ito. Pwede na ito. Oh, ayos ah. Ayan, si Toto nakakarami na rin. Marami ka na nahuli ito. Marami na? Oh, ayos ah. Ayan, sapsap. Ito po, meron pa dito sapsap isa. Pinakadulo. Punta siya dito. Ito pa rin yung gamit natin, yung bago nating lambat. So pangalawang gamit pa lang natin yan. Ayan yung sapsap. Sana tumagal ito ng 10 years. 10 years. <laughs> Kahit isang taon na, pinakamahaba eh, pwede na. Sulit na sulit na po yan. Dahil linggo-linggo naman tayo nangingisda. Kaya masusulit po ito. Gaya po nung isa nating lambat, marami rin tayo nahuli sa loob ng isang taon. Yan, dito. Yun, sumabit sa paa. Sumabit sa paa ni Ren TV. Natak na ng lagusan, no? Lakas. Lakas talaga ng lagusan, no? Whirlpool, kung tawagin namin.
Ah. Wala man. Walang nagkamali. Ah, marami na huli. Bangus, ayos ah. <laughs> Jackpot. Ha? Paldo. Jackpot pala si Katoto. Nakahuli daw siya ng maraming bangus. Yan, dito try natin. Sinasabi talaga. Ah. Nasabit yung lambat natin. Ayun, meron. Meron pang nahuli. Ayun, may bangus pala. Ay, banak. Banak ba to? Oo, banak. Wala natin, wala na. Sumabit kasi sa ating paa. Pero at least meron pa rin, oh. Oh, di ba? Ganda-gandang size na banak, oh. Yan, dito try nga natin. Hindi pa rin natin lambat. One more time. Ma! Ayun. Ayos. Kailangan mo lang talaga ng matinding pwersa. <laughs> Masyado malayo. <laughs> Malay natin, nakahuli pala. Yan, pabalik-balik lang tayo dito kasi si Katoto nandun sa kabila siya naman. Para mayroon din siyang hagisan. Makahuli din ng pang-ulam-ulam. Sana meron. Ayun, meron nga oh. Mga sapsap pala. Oh, di ba? <laughs> Sapsap ba to? Oh, sapsap. Ito. Oh, mga sapsap pala. Dalawa. May salinyasi pa. Ayun oh. Ito pa. Oh, yun. Nakatatlo tayo. Sapsap. Tsaka isang salinyasi. Lagay ko lang sa akin ng lagayan yan. Hagis ulit tayo. Layuan natin ang hagis. Yan na! Ba! Yun! Sakto ah. <laughs> Sakto dito sa gilid.
Subukan natin kung maganda yung ganun technique kasi pag nababa tayo baka natatabog yung isda. So try lang natin. Kasi nung nakahuli ako nung nakaraan ng talakitok, ganun ang ginawa ko. Nahuli siya. Yung tatlong malalaking talakitok. Kaya ngayon sinusubukan natin na ganun, sa taas tayo maghagis. Pero pag hindi effective, di talagang walang isda. <laughs> Wala. Wala mang nahuli. Ano to? Ay, may salinyasi pala tayo nahuli. Isa. Ayun o. Dito naman tayo. Layuan natin. Ah, yan na. Binabatak na. Ang lakas talaga ng nitong lagusan. Yun, meron. Meron. Ayun o, bangus. Sana hindi makawala. May isa tayo nahuli bangus oh. <laughs> Thank you Lord. Nakaisa pa. Oh. Ah. Nahuli ka din. Pangalawang bangus po ito. Ito ay good size. Ito yung masarap na mga pangdaing, pangprito. Lumusot na sa lambat natin oh. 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 Pwede na yan. Bangus. Sarap ito mga pangprito-prito. Yan. Jackpot si Toto. Yan, try naman natin dito sa hinahagisan kanina ni Toto. Lumipat po siya dun sa kabila. Try natin dito, baka meron. May mga naligaw. Lakas ng higop oh. Lakas ng higop dito ah. Ah. Meron kayo naligaw? Ah. Wala man. Try and try lang tayo. Baka makachempo tayo dito di jackpot. Bahin lang natin. Baka may pumasok na isda.
Kahit ano, basta meron. Kahit anong isda. Wala naman tayong pinipiling isda. Oh, yun, meron oh. <laughs> Ayun oh. May banak oh. Oh, ayun oh. <laughs> Malaki-laking banak yan. <laughs> Oh, kahit pa isa-isa nadadagdagan. <laughs> Oh, banak. Ay, si Katoto, nakajackpot na rin siya. Panoorin nyo na lang po sa kanyang channel, Toto TV. Dami niyang nahuli rin na bangus. Oh, malaki-laki nga to oh. Oh, banak.
Sarap niyan.
Sarap niyan. Sinabawan o kaya paksiw.
Oo.
Sarap nito. Ay, si Katoto. Shoutout Katoto! Yun, ang isda rin siya. Paldo ka na. Ayos ah. Dito naman guys, try natin. Dito tayo sa taas maghagis. Yo! Yun! Sakto ah. <laughs> Kailangan talaga ng malakas na pwersa para makahagis ng malayo. Try mo dyan to, maghagis sa taas. <laughs> Sana meron dito. Lalapit na sa lagusan na. Meron? Ayos ah. Meron daw nahuli si Katoto. Tayo kaya meron? Meron? Oh, meron din, bangus. <laughs> Ayun na, tumatalo. <laughs> Jackpot. Si Katoto, meron? <laughs> Ano yan? Nawala. <laughs> Tayo nakajackpot naman tayo ng bangus. <laughs> Tsaka malakapas. Oh. Yes! <laughs> Sarap manghuli guys pag ganito ang nahuhuli oh. Oh. Jackpot na tayo ngayong araw. <laughs> Sarap ng bangus oh. Malaki-laki. Taba oh. Bangus. Uy, uy, uy. Diyan ka na. Oh. Nakatatlong bangus na tayo. Tanggalin ko lang itong mga laki. Ito yung nagpapasabit sa lambat natin eh. Sayang yun ah. Nakadali pa ng bangus. Try ulit tayo. Isang hagis pa doon banda. Sumabit pa ito.
Dito naman natin hagisan guys sa kabila. Bilisan lang natin. Yun! Napaupo na. Baka kasi meron pang kasama dito. Doon tayo naghagis eh, kanina. Ayan, dito. Dito lang yan sa tabi niya. Baka kasi pumunta dito yung ibang bangus. Pa isa-isa lang pero goods na. Nakakahuli tayo. Mga nagkalat na bangus. Uy, meron! Ano to? Oo nga, meron! <laughs> Gulat si Katoto. <laughs> Ayun, meron! <laughs> Meron na naman! Ayun, yun, banak naman! <laughs> Paisa-isa lang pero meron! <laughs> Katoto. Si Toto ay kota na rin. Yan, nauna siya sa atin dito naglambat. Kaya marami na rin po siyang nahuli. Ayun o, banak ko, taba ulit oh. Oh. Sarap. Taba oh. Ito na po yung ating mga nahuli oh. Marami-rami na rin po. Tanggalin natin yung bato. Nakarami na tayo. Oh. <laughs> Ang dami na po niya na pang ulam. Pang ilang ulaman na yan. Lagyan natin dito sa may hindi maaraw. So hagis pa tayo na siguro ng isang hagis pa. Tapos goods na rin. Last hagis tayo dito. Meron man o wala ay uwi na rin tayo. Dahil ganyan na pa rin tayo naghagis, mag-isang oras na. Pero talagang yung iba walang huli. Pero biyaya, kota. Ay! Baka meron pa dito. Napadaan. Ah! May sabit ah. Ito natin hatakin sa kabila. Kontra dito eh. Meron man o wala. Tayo uuwi na. Ay, wala na po. Talagang pinagbigyan lang tayo. Goods na yung ating nahuli. Ah. Meron pa pala dito. Oh, meron pa palang isang sapsap. Yan.
Ah, jackpot. Jackpot na naman tayo ngayong araw po na ito. Para sa akin, jackpot na po itong mga nahuli natin. Marami-rami na rin po yan. Gawa tayong thumbnail. Goods na po yan. Pang ulam-ulam. Tara na po. Pilutan. Grabe. Lakas ng lagusan, no? Ah. Lakas. Pagod na rin sa kakahagis. Isang oras din po tayo naghagis-hagis. Pero biyaya, meron naman po tayong nahuling pang-ulam. Thank you, Lord. <laughs>
Ngayon po ay nasa dorm na tayo, tapos nalinisan na rin po natin yung ating mga isda. Itong mga bangus pala ay ipiprito natin, tapos itong ating mga ibang isda, banak, yan, mga sapsap, talakitok, tsaka iba pa ay isasabawan po natin, tapos ito ay ipiprito natin. Nakapagsalang na rin pala tayo dito ng ating mantika. Ayan. Prito na natin yung ating bangus. Ayan. Dinaing size po natin. Ayan. Iniwan natin ng ganyan. Tapos tinanggal natin yung pinaka-tinik niya sa gitna. Para pagka na-crispy, kain lahat. Ayan. So, prituin lang muna natin to habang tayo nag-prepare para sa ating sinabawan. Ngayon po ay luto na yung ating pinipritong isda. Ayan, pababain na natin yung mantika. Pina-golden brown natin yan para crispy. Tapos dito po sa kabila ay nagsalang na rin tayo ng pangsinabawan natin. Meron na po yung luya, sibuyas, tsaka kamatis. Habang pinapakuluan natin yan. Magpiprito tayo dito sa kabila. Yun po, kuluan na. Ilagay na natin yung ating mga isda. Ito po, sari-sari. Ating nahuli na isda. Kamatisan natin yan. Haluan natin ng kalamansi. Tapos ilagay na rin po natin yung ating dahon ng sibuyas dahil meron tayong natira. Wala na po tayong ihalo dyan na ibang dahon. Wala tayong available. Tapos ang ating pampaasim, kalamansi. Ayan. Sinabawang isda with kalamansi. Maglagay na rin tayo ng paminta. Dahil ito pong isda natin ay mabilis lang yung maluto. Maglagay tayo ng konting patis tsaka konting asin para balance lang. Ayan, ayos na. At konting asin. Ayan. Para balance ang lasa niya. Pakuluan lang po natin yan sa mahinang apoy.
Yung ating mga prinito, luto na rin po, ayan.
At ngayon po ay nakaluto na tayo. Ito na po yung ating sinabawan. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito na may magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking pamilya, sa aming pamilya, at sa aming viewers. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako. Yung ating mga kasama ay kumuha na rin po sila. Tapos nandito na pala yung ating prito na bangus. Hindi na po ako gumawa ng sausawan. Dahil meron po tayong adobo. Yan. Okay na po yan. Dahil meron naman yung asin. May adobo kasi tayong atay. Ayos. Yan po.